Magandang umaga po, kapamilya. Ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't pandasal. May mga panahon bang nararamdaman mong hindi ka na kailangan? Halimbawa, naiiwan na ang mga magulang ng kanilang mga anak na may sarili ng buhay. May kakayahan na silang magdesisyon para sa kanilang sarili at hindi na sila nagtatanong sa'yo. O kaya'y malapit ka nang mag-retire at unti-unting nawawalan ka na ng trabaho. Hihintayin mo pa ba na malagutan ka ng buhay? Kapag nararamdaman mong hindi ka na kailangan, may ibig sabihin ito. Merong ibang taong mas kailangan ka o kailangan ng ibang anyo ang pagmamahal. Lahat ng tao ay may silbi sa kapwa-tao. Ang bawat buhay ay laging may epekto sa ibang buhay. At dahil dito, ang pagsisilbi ay maaaring magbago. Hinahamon ng ibang klaseng pag-aaruga ang magulang na malaki na ang anak. Maaring bilang gabay sa kanilang buhay, pero hindi pangingialam sa buhay pamilya ng anak. Hinahamon naman ang isang senior citizen na maghanap ng iba't ibang uri ng paglilingkod. Marami sa kanila ang nakakakita ng halaga sa pamamagitan ng pagtulong sa simbahan o kaya pagkakaroon ng ibang negosyo. Pagdasal po natin na sana hindi po tayo mapako sa iisa lamang paglilingkod. Magandang umaga po.